Inireklamo ng mga residente ng barangay N B B N sa Navotas City ang masangsang na amoy ng mga nabubulok na frozen products sa imbakan ng Frabelle Fishing Corporation. Nasunog ang nasabing storage nitong uh, bisperas ng bagong taon at nadamay ang mahigit isang daang bahay. two hundred fifty-eight ang apektadong pamilya na nawala ng tirahan at uh, halos dalawang linggo na ang nakalipas na iwan ang masangsang na amoy mula sa mga nabubulok na frozen product. Ang ilang residente ay nagkakasakit na umano dahil sa mabahong amoy at sinabi ng lokal na pamahalaan na nasimulan na ng mga hakutin ang mga nabubulok na karne. Pero hindi lang din nila natapos kaagad. Kaugnay nito ay makakasama natin ang residente at nagrereklamo sa masangsang na amoy na si uh, Nika Bore. Uh, para bigyan tayo ng karagdagang detalye, magandang uh, umaga sa iyo, uh, Nika.
Ay, hello po. Magandang umaga po.
Yes, Nika, uh, kailan nagsimula na sumingaw uh, sa lugar ninyo ang masangsang na amoy na nagmula sa storage ng uh, meat products?
No, noong December thirty-one po, ah, ano po yon? Bali, um, ano, papasok na po nung New Year noon habang busy po kami sa paghahanda po sa hapagkainan namin na pagsasaluhan. Eh, bigla na lang pong may batang nagtatakbo po na nagsabi po sa amin na may sunog po. Pero sabi po, malayo naman daw po. Kasi po doon po sa may Frabelle, five F storage po.
Mm-hmm. Ah.
Then sabi po namin, malayo po. Kasi po lumabas po kami. Di po namin inaasahan na gano'n na lang po kabilis.
Mm.
Kasi po yung storage po.